Ayun na yung naglandslide, oh.
May tambak ako dito, be.
Ay, ang tambak mo dyan.
Kaya pinatambak ko lang. Sabi ko dyan mo lang ba?
<laughs> Ay, ay, isa, pinatambak ko sa baha, ah. Very good. May ipapakilo tayo. Inutusan mo yung baha. Oh, inutusan namin yung baha. Papakilo, mahal ang kilo ngayon ng ano, niyog. Kasi bagong bagyo. Ano na, para ng ano, oh. Hala, may yero, oh. May yero din, oh. Kawawa naman yung iba. Nawala ng bahay. Ang laki ng ano dito, oh. Pakita ko sa inyo yung akasya. Yan yung akasya, ang laki. Pero dito, oh, yung nandyan yung pinakamalaking akasya, tinanggal lang kasi nagrikrap dito. Hanggang dyan yung ano namin, oh, lupa. Nirikrapan. Tapos ito yan, oh. Yan. Yan na yung maliit lang yan. Pagtatluhin yung pinutol. Yan.